Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Ay si Mommy Kuku ito, magsisismis tayo. Meron ko na ngayon ibibigyan ng knowledge. Ika nga. Ganito yan. Yung hipag ko kasi, nagkaroon siya ng mga, ano, parang bang mamaso ba, na tumubo sa katawan niya. Ang una akala namin mamaso lang yun. Yun pala, hindi pala mamaso yun. Ang tawag doon ay shingle. Hindi single na walang asawa. <laughs> Shingle with the H. Yan. Yan pala shingle, eh nasa one-sided lang yan. Para relasyon, one-sided lang. Hindi sa kalahati sa mukha. Ako nagkaroon ako single nung araw eh. Dito sa mukha, namaga talaga itong mukha ko eh. Then, yung hipag ko naman, sa likod naman, puro right side yata siya eh. Basta one side lang siya. Ay, sabi ko, eh, akala muna namin mamaso kaya nilagyan namin cream. Yung dumadami at masakit na, eh, kinonsulta namin sa doktor. Ngayon sabi nila ng doktor, single daw yun. Kaya pala sumasakit. Yan. Kaya kayo, pag may mamaso na ano, eh, konsultan nyo muna sa doktor. Baka akala nyo mamaso, hindi pala mamaso, eh, shingle pala yun. Ang hirap talaga. Ngayon, meron kami na panood sa YouTube. Alam mo naman, nanonood tayo sa YouTube. Suporta lang ang mga kasama natin. Eh, may nagsabi na para gusto mo lang yung matuyo, sabi ng isang napanood ko, hindi ko sigurado kasi hindi ko pa nasusubukan, yung baking soda na nilagyan konting tubig para maging cream, yung ipahid para lang matuyo agad. Eh, mas maganda yun kaysa bumili ka cream kasi mahal. <laughs> Ang sabi naman doktor na mga kinonsulta namin, eh, ano yan, iinom ng gamot para gumaling. Hindi naman kailangan daw ipahira ng cream. Kaya nasa sa inyo na yon. Anong advice ko, mas maagang makonsulta sa doktor, mas magaling. Lalo na sa mukha raw, ang napanood ko sa YouTube, na pag sa mukha, kagaya sa akin, sa mukha, na maga yung mukha ko, mabuti na lang na maaga agad ako napunta sa doktor, at na-detect at single, eh kung tumagal daw yun, baka maapektahan daw ang mata ko. Oh, di ba? Kaya yung daw ang single daw, eh, dahil daw sa stress. Oh, yan, mga kabayan, ka-stress. Oh, eh, ang stress kasi talaga eh, nakakadulot ng unhealthy sa katawan natin. Kaya, medyo relax-relax lang pag may time, wag na tayo ma-stress.
Yan. Kaya, mas maganda, mas maaga nyong malaman kung ano talaga yung tumubo sa katawan nyo. Ito na po si Mommy Kuku. Nagpapasalamat sa inyo at nagtsatsaga kayo nanonood sa akin. Love you all! Bye!